Guys, last na akong video guys. makita ninyo kinsa gito na mahina guys. nawong nawongon gito na ni sila guys. Ara <laughs> right, guys. O. guys. Ara guys. Shout out taga Dalapang right, daw. Dalapang. Dalapang. Oh. O rin na mahina ron. Guys. Ara right, guys ha. Ah. na na mahina sa taga Dalapang. Og taga Kapuka proper. Ayan guys oh. Mistisa na kayo guys. Mistisa yung suba. Okay lah guys. Duara dahil ni Kalugar. Duara ka Kalugar kung siya, no? Duara. Kapat. Hmm. Tuloy, tuloy. Kapat. Dali kapan. Lima na dapat. Lima na dapat. May katantawan. Okay, tiba. Okay guys, bye guys. Ay, magtagay sa mga guys. <laughs>